So, para sa mga para piso wifi na nagbabalak mag multiple access point, tapos mas gusto na mas smooth yung connection, so isa po ito sa mga paraan para magkaroon po ng magandang connection sa piso wifi. So halimbawa po, mayroon kayo ng switch hub, smart switch hub, no? Model niya is SG105E, 5 ports yan. Mayroon din ito ng 8 ports. So itong gagamitin natin ay 105E lamang, no? Ipinakonfig ito ng client natin dahil gusto niya ng multiple access point. So ipapakita ko po ngayon kung paano mag-config nito, no, as VLAN para sa piso wifi. Okay, so 5 ports po itong TP-Link. Itong LAN 1, ito yung gagawin natin para sa ISP niya sa internet. Dito isasaksak yung sa internet. Tapos yung sa number 2 naman, dito naman yung sa Orange Pi. So bali hindi na tayo gagamit ng USB LAN. Tapos itong 3, 4, 5, dito naman yung mga access point, no? So bali isang piso wifi pero tatlong antena, no? Isa lamang po ito sa paraan, no, para mag multiple access point kasi marami pa rin, may iba pang mga paraan. Pwede kang gumamit din ng router. So ngayon focus tayo dito sa TP-Link SG105E. Okay. Ayan. So config na natin ito. Una, ayan, syempre dapat nakasaksak yung power supply niya. Saksak natin sa outlet. Ayan. So umilaw na siya. Tapos saksakan natin ng LAN cable, no? Saksakan natin ng LAN cable. Tapos yung kabilang dulo ng cable papunta dito sa laptop. Okay. Gamitin natin itong laptop na ito para i-configure itong VLAN na switch hub. Ayan. So, power on natin. So, yan na, naka-plug na siya sa power source. Tapos, yung LAN cable niya connected na papunta dito sa laptop. Okay. So, unang gagawin po, download muna tayo ng Easy Configuration Utility. So, ito po yung mas madaling paraan kaysa sa mag-static tayo.
So, type nyo lang po sa Chrome. Type nyo lang po sa Chrome yung Easy Configuration Utility. Yan. So, para mapakita ko, lagyan muna natin ng internet to. Teka lang. Ayan, search natin. So, yan po yung lalabas. Ayan. O, kahit na ito, pwede na po. Okay. X lang natin. Then, tingnan natin ito. O, ito yung model niya, SG105E. So, ibig sabihin, pwedeng pwedeng itong Easy Smart Configuration na ito. Ang version na ito ay pwedeng pwede. 1.3.910.19. Yan. Download nyo lang yan, tapos run nyo lang, install nyo. Kapag na-install nyo na, ito na yung kakalabasan niya. Ayan. Ayan. So, dahil meron na tayo, open lang natin yan. Open natin to. Ayan. So, dahil nakakunik yung ano, yung LAN cable ng switch hub papunta dito sa laptop, nandiyan na kaagad siya. No? Okay. So, login tayo. Yung default nito ay admin. Saka yung password admin din. Yan po yung default admin, default username and password. Ayan. Tapos pwede tayo magpa-prompt tayo, maglalagay tayo ng bagong password. Okay, so di ko muna ipakita. Ayan. Okay. So yan na yung lalabas, oh. <clears throat> So config na natin as VLAN. Punta tayo dito sa VLAN. Ayan. Tapos MTU VLAN status, enable natin. Tapos apply. Yes lang. Ayan. Then punta tayo dito sa 802.1Q VLAN. Ayan. Ay, dito pala sa MTU, kahit i-disable natin ito, no?
Okay. So, dito sa VLAN, pag na-click natin yung VLAN, punta tayo dito sa 8021Q VLAN. Ito lang yung enable natin. Ayan. Apply. Yes. Okay, so ito na po. Yung VLAN ID, gawin natin, pwede ka pumili 1 to 4 4094, pero gawin natin number 2, halimbawa lang, no? Tapos, yung sa Orange Pi, itag natin as number 2. Tapos, untag natin yung internet number 1. Ayan pa, oh. Napakaingay ng mga motor. So, yan, itag natin yung number 2 sa Orange Pi. Tapos, i-untag natin yung number 1 para to sa internet, sa ISP. Then, click lang natin yung apply. Okay. Ayan. So, nandito na siya. Yung VLAN number 2. Ayan, member ports niya, yung tinag natin at untag kanina is 1 and 2. So, tinag natin yung number 2. Tapos, naka-untag naman yung number 1, yung para sa ISP. Okay. Next natin ay magtag ulit tayo ng bagong VLAN ID. So, para naman to sa mga access point. Or kung depende kung ano yung ano nyo. Halimbawa, LPB yung system ninyo, 13 yung gagamitin natin. <clears throat> Kung Piso Pi naman, 22. Okay. So, dahil LPB itong gagamitin ng client natin. Okay, pasensya na, napakaingay ng mga dumadaan na motor. So, LPB tayo, gawin natin 13. Tapos yung number 2, yung port number 2, itag pa rin natin. Kanina nakatag, ngayon nakatag ulit, no? Dahil para to sa Orange Pi. So, lahat ay dadaan sa Orange Pi, no? Ayan, nakatag pa rin yung Orange Pi. Tapos, i-untag natin yung 3, 4, 5. So, dito kasi tayo sa, ayan, 3, 4, 5. Diyan natin ilalagay yung mga access point, no? Diyan natin ilalagay yung mga access point.
Ayan. Kung halimbawa yung access point nyo ay naka-config as VLAN, so i-untag natin siya tapos itag nyo dito. Pero mas maganda na yung mga access point natin ay hindi na naka-config as VLAN, no? Para kung mag-USB LAN kayo, hindi nyo na kailangang i-reconfigure ulit. Okay. So yung mahalaga, yung ating switch hub para sa kayong Orange Pi ay naka-config as VLAN. So ito na po siya, no? VLAN number 13 kasi LPB. Tapos tinag natin yung number 2 para sa Orange Pi. Tapos yung 3, 4, 5 sa access point yan, inantag natin. Okay. Click lang natin yung apply. Okay. So yan na. So dapat ganyan po yung lumabas para sa VLAN ID number 13 kasi nga LPB. Ayan. Nakatag yung number 2 para sa Orange Pi. Saka naka-untag naman yung port 3, 4, 5. Diyan na yung access point. Pagkatapos, punta lang tayo dito sa 8021Q. Ayan, VLAN ID setting. Yung port number 2, i-check natin. Tapos, base dun sa kanina, number 2 din yung ginamit natin na ID number. Ayan. Port number 2, tapos lagay tayo dito ng 2 din. Tapos apply. Okay. Next, yung port 3, 4, 5 para to sa access point. Yung VLAN ID is 13. Ayan, apply lang natin. Yes. Okay. So, tapos na natin ma-config. I-reboot lang natin, no, para sigurado na mag-take effect yung configuration natin. Ayan. System reboot lang, tapos okay na. So pwede na nating, after nito, ay pwede na nating magamit para sa mga piso wifi, no? So, yung configuration na ito, ulitin natin para to sa LPB kasi 13 yung tag ID na ginamit natin, yung VLAN ID number. Kung 22 para yun sa piso Pi or depende sa system kung ano yun, ano yung hinahanap. Okay. So, ngayon na 12 seconds, 10, 9. After po nyan, pag natapos yan, ready to use na para sa piso wifi. Ayan na.
Okay. So, ito na po. No? LAN 1, galing sa internet nyo mula sa Converge or PLDT o kung ano man yung ISP ninyo. Pwedeng Starlink. Basta sa ISP itong number 1. Yung number 2 naman ay papunta sa Orange Pi. Yan, para yan sa Orange Pi. So, hindi nyo na kailangan ng USB LAN. Tapos, yung 3, 4, 5 naman, dito naman yung mga access point. So, kahit magkakaiba na brand na access point ay pwedeng pwede, no? Ayan. So, magiging multiple access point na ang inyong mga piso wifi. Then, kung sakaling gusto nyo din mag multiple access point na hindi itong router ang gagamitin, pwede kayong gumamit ng mga router. Yan, katulad po niya, no? Mga router. Tapos, may available din siya na tatlong access point o tatlong port para sa additional access point. Ito siya mismo ay access point na siya. So, ito yung, ang kagandahan nito ay, ano siya, may signal na siya, access point na siya. Samantala itong switch hub na ito ay wala siyang signal. Yun nga lang, ito ay kailangan pa ng USB LAN sa setup na ito, no? Pero kung ako, mas gusto ko to kasi ito siya mismo ay may signal na siya. May ano na siya, may signal na. Unlike dito sa switch hub na ito na ano lang talaga siya, addition, device lang talaga siya para maka multiple access point. So, yun lang po.